Maligayang pagdating sa RayPro Onboarding at mga video sa pagsasanay. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung paano magdagdag ng maramihang mga pasyente at ang kanilang impormasyon sa operasyon. Kapag nakalogin ka na gamit ang iyong account, ididirekta ka sa pangunahing dashboard. Mag-click sa magdagdag ng mga pasyente at operasyon sa menu ng nabigasyon. Pagkatapos ay mag-scroll pababa sa pahina. Makikita mo ang seksyon para sa pag-upload ng maraming pasyente. Una, kailangan mong i-download ang Excel template. Pakitandaan na ang CSV file format ay iba para sa isang surgeon at isang nurse, kaya hindi ka makakapag-upload ng isang nurse format habang nasa isang surgeon account at vice versa. I-download ang file. Pagkatapos ay i-drag at i-drop ang file mula sa iyong mga pag-download papunta sa iyong desktop o isang file kung saan madali mong mahahanap ang template. Una, kailangan mong i-unblock ang file upang magkaroon ito ng functionality na kinakailangan upang makumpleto ang pag-upload. Ito ay ganap na ligtas na gawin. Kinakailangan ito habang gumagamit kami ng advanced na feature ng Excel na hindi karaniwang ginagamit. Hindi nito naaapektuhan ang integridad ng iyong mga panloob na firewall o mga sistema ng seguridad. I-right-click, pumunta pababa sa mga property, pagkatapos ay i-click ang i-unblock sa ibaba sa seguridad. I-click ang mag-apply at OK. Ngayon ay pinagana mo na ang mga function, handa ka nang buksan at gamitin ang sheet na ito. Ang tanging impormasyon na kailangan namin ngayon ay ang email address ng pasyente, petsa ng operasyon at modelo ng IOL. Hindi namin kailangan ng kapangyarihan o silindro. Iniwan namin ang mga ito bilang opsyonal upang mapataas ang kahusayan ng system at bawasan ang dami ng oras at impormasyong kinakailangan upang payagan ang RayPro na magkasya sa iyong pang-araw-araw na daloy ng trabaho. Kung nais mong kolektahin ang data na ito para sa iyong sariling mga panloob na talaan pagkatapos ay mayroon kang kakayahang gawin ito. Ang lahat ng ito ay maaaring maipasok ng madali at mabilis. Kapag pumasok sa IOL, mapapansin mo na mayroon kaming drop-down na feature na kinabibilangan ng lahat ng brand at modelo ng IOLs. Maaari mong ipasok ang kaliwa, kanan o magkabilang mata depende sa operasyon na natapos sa petsang iyon.
Maaari mong gamitin ang tampok na drag at drop upang gawing madali ang pagdaragdag ng maraming pasyente ng sabay-sabay. Maaari mong punan ng iba pang kinakailangang impormasyon, tulad ng email address at modelo ng IOL para sa mga karagdagang pasyente. Maaari kang magdagdag ng hanggang 200 mga pasyente sa isang pag-upload. Pakitandaan na ang anumang linya sa loob ng spreadsheet na walang kinakailangang impormasyon ay magiging sanhi ng pagtanggi sa file kapag nag-upload. Kapag nakumpleto na ito, handa ka na ngayong mag-upload. Upang gawin ito, i-click ang pindutan ng pag-export sa CSV function. Pagkatapos ay isave ang file sa isang maginhawang lokasyon. Ang pinakamahusay na kasanayan ay ang isave ang file bilang ang petsa kung kailan mo na-upload ang data. Sa sandaling pinindot mo ang save, nagsasave ka bilang isang CSV file, hindi isang Excel. Kapag tapos na ito, babalik ka sa orihinal na pahina. Pagkatapos ay isasara mo ang file at tatanungin ka nito kung gusto mong isave ito. Mangyaring huwag isave ito. Sa bawat oras na isave mo ito, ito ay magsasave ng mga pasyente na nasa loob na ng file at hindi mo nais na duplicate ang kanilang pag-upload. Kaya i-click ang huwag isave. Mayroon ka na ngayong CSV file na handang i-upload. Upang magawa ito, bumalik sa iyong RayPro dashboard. Maaari mong i-drag at i-drop ang CSV file o mag-click sa Browse button upang mahanap ang dating na-save na file at i-upload. Kapag na-upload na, kakailanganin mong piliin ang ospital. Pagkatapos ay piliin ang wika ng mga talatanungan na ipapadala sa pasyente. Panghuli, mahalaga na natanggap mo ang pahintulot ng mga pasyente at lagyan mo ng check ang kahon na ito bago isumite. Pagkatapos ay maaari mong pindutin ang isumite at ang lahat ng impormasyon ay mai-upload. Pakitandaan na kapag pinipiling mag-upload ng mga pasyente sa pamamagitan ng function ng pag-upload ng maramihang pasyente, hindi mo mapipili kung aling mga questionnaire ang ipapadala sa mga pasyente. Ibig sabihin ay makakatanggap ang iyong mga pasyente ng lahat ng nauugnay na talatanungan. Kung lahat o ilan sa iyong mga pasyente na na-upload ay lumampas na sa petsa kung kailan ipinadala ang ilan sa mga questionnaire, hindi nila matatanggap ang questionnaire na iyon.
Halimbawa, kung nag-upload ka ng isang pasyente na inoperahan 3 linggo na ang nakalipas, ang susunod na questionnaire na matatanggap nila ay ang isang buwang questionnaire. Kung gusto mong gamitin ang feature na pag-upload ng maramihang pasyente ngunit gustong pumili ng mga questionnaire, pakitingnan ang video ng tutorial sa advanced na pag-upload ng CSV. Isa lamang ito sa limang iba't ibang opsyon na mayroon kami sa loob ng RayPro upang magdagdag ng mga pasyente sa RayPro system. Lahat ay katangi-tanging nilikha upang umangkop sa iyong mga operasyon sa mga kasalukuyang operasyon at proseso. Iyon ang katapusan ng demonstrasyon na ito. Sa mga susunod na video, susuriin namin ang iba pang mga paraan upang magdagdag ng mga pasyente sa platform.